Buta kung tanaw ko dito ko makasud kita ito kara sa ko ano.
Ah, pwede ba natin tikangon kan?
Ah, di kara na nga sa binet sa may baraka ano. Kara.
Saan? Di kara? Di kara?
Oo, di kara. Di kara do kano.
Ah, sige.
Mga kapobs, dala tayong payong para hindi tayo mabasa. Lakas ng ulan. Asyosh.
Oy, tabunan mo.
Ay, di ba?
O, daywa kamo tulo, agud daywa sanda ni Renz to. May sarili mat-ang.
Kuya, dito tayo. Dalawa tayo. Ayun.
Daywa nga kamo. O, sakyakan.
Bisa lebih ka magsud sa akin, no?
Gani, hindi. Malisod ta salakyan dikara ngara.
Abo ang scrapper ito basta mamudyang eh.
Oh, ba. Oh, mabasa kaw. Magsulay ka ting, Nong. <laughs> Bibisitahin namin dito yung dalawang bata na namamasura na nakita namin nung nakaraang mga buwan. Hinahanap namin. Sus, mabasa man yun si Kuya Vic, oh. Yung barangay tanod na kasama natin. Pinasama sa atin ni Kagawad Romel Dislati. Lakas, Nong! Tumakbo na siya. Baw, ah. Tiyempo, kanina mainit, pasma talaga ang labas natin. Sus. Bagyo. <laughs> Oh, may kadyos, oh. Kadyos ang kada. Good morning, Toto. Good morning. Baw. Ay, sorry.
Good morning! Dito yung bahay nila?
Daya?
Oh, parang yan nga, yan nga.
Vlogger daw.
Oo.
Ay, ma, may vlogger, ma!
Aba, may vlogger.
May vlogger.
<laughs> Hello, good morning.
Good morning, sir.
Oh, hindi kayo na lumalis? Hindi kayo umalis? Hindi kayo nangalakal?
Uwa? Uwa ang kanaw?
Ha? Walang klase ngayon.
Nay kanaw, wa may sugod.
Holiday? Ha?
Wa may likod. Da, pasok man.
Ah, papasok. Walang pasok ngayon? Iyang namit ang mga balsi-balsi sa inyong lugar, ah. Habang hinihintay natin si nanay, nagbibihis pa.
Sayaw-sayaw muna.
Sayaw-sayaw muna tayo. Kasama natin si Kuya Vic. Oh. Sayaw, Kuya Vic. <laughs> Apa, oh. Oh, sige, ayan. Dito na tayo. Parang Wowowee lang, ah. <laughs>
Hi.
Nahirapan ka?
Ay, ikaw nung gatindog ka lang, no?
Kara ko na.
Ah. Magandang umaga, mga kapobre. At nandito na tayo sa bahay ng dalawang bata na nakita natin last time na nangangalakal. Ito si Kuya, ano nga pangalan mo ulit, Kuya?
John Rel.
John Rin, no?
John Rel.
Ikaw si...
Rodel.
Oh, at ikaw yung nanay nila.
Oo.
Kumusta kayo dito?
May man.
Marunong ka magtagalog?
Hindi.
Or marunong, hindi ka marunong kahit konti lang?
Hindi, hindi.
Negros.
Negrosanon ka gidya?
Negrosanon man abi kami. Ay, pero buhay na mi dire.
Ano, ang Cebuano man ang ano mo?
Oo, Cebuano man lang.
Ang
Oh, Ilasanon.
Dugay na kamo dito? Dugay na kayo?
Oo.
Ilang years na?
Mga 7.
7 years, oo. Paano ka napadpad sa lugar na to?
Iya abi ang una-una ano nag-adto yang utod sa akon asawa dason nag-apas lang nag-adto ya sang akon ugangan.
Mhm.
O dason tinawagan naman kami ito sa ano ang Negros.
Negros.
Mhm.
Patuon kami iya.
Mhm.
Ay ito man abi sa Negros sa Pigado man pud abi.
Mhm. Kana ano ang pangabuhian ninyo dito?
Ay iya. Iya.
Doon sa Negros.
Ah, doon sa ano ng kagatapas lang akong asawa mo.
Tapas ng tubo.
Tapos ito ba.
Yun ang pinakatrabaho ninyo.
Dason pagtawag sa akong ugangan pagkadtuon kami iya.
Mm.
Amo daw padalaan kami pamasahe.
Kaya napunta kayo dito. Ilang years?
Ay scrap man lang.
Ilang years na kayo dito? Ilang years?
7.
7 years na kayo. Oo. May plano pa kayong umuwi ng Negros?
Waay na sir ay siyempre dito man
Wala na.
Pigado man abi anay.
nag ano amon mga unga
Wala budget pamasahe.
Mm. Kayo nandoon kayo lumaki sa Negros pagpunta ninyo.
eskwela.
Ilang taon ka na pag galing sa Negros?
Iya ko nagdako.
Di dito ka.
Ano ho nang 7 ata na, oh, 7.
7 lang.
7 na siya, 7 years old.
Mm.
Mm.
Aring subang nakon hay nag ano 9
9.
Mm. Saan si tatay mo?
Nag-scrap.
ng scrap.
Nang scrap si tatay mo. Anong oras siya umalis?
Mga agahon, mga alas 5, ay alas 5, oh, alas 5, alas 6,
Agahon mga alas 5, alas 6.
Mm.
alas 7.
Ba't hindi kayo nasama ngayong araw na to?
Hindi, nag-ulan kasi.
Ngayon lang ang ulan, kanina wala mang ulan.
Kaya umaga may ulan.
Ah, umulan kanina umaga lang, malakas kanina. Yung ako pala yung hindi nakatulog tulog pala ako.
Tulog. Tulog ka.
<laughs> Kasalanan ko pala.
Tulog ka.
Tulog.
Ito pala ang tulog. Anong oras ka gumigising?
Agahon pa ta ako
Hmm?
Alas 4.
bugtaw, agahon pa ta ako gabugtaw.
Mga anong oras?
Alas 4.
Alas 4.
Gising na. Ah, alas 4 pala sila nagigising na. Ah, ayun. So, kumusta naman ang pag-aaral nila nito, te?
Okay man sir ang pag-aral nila, way man sila ano ay siyan palin ay napabalunan mo ginagmay.
Mhm. Opo.
Importante hindi what absent.
Opo. Ito, mga anak mo ito.
Mm.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Apat man lang.
Apat pala kayo.
Mm.
Okay. Kami, kay nagpadala si Ate Fe. Ah, pinapabanggit niya ba pangalan niya? Hindi. Okay lang naman.
Meron ang PM Junior.
Ah, okay. Ah, may nagpadala dito ng 5,000 mula kay Ate Fe and Junior mula sa Mississauga. Ayan. Tanggapin niyo po ito ha. Sino ang tatanggap nito? Ikaw bilang nanay, ano? Si nanay mo. Okay, sige. Nay, oh. 1,000, 2, 3, 4, 5,000. Ayan. Ano po ang gustong sabihin kay Ate Fe and Kuya Junior ng Mississauga po?
Daghan kang salamat ay sa bulig niyo.
Mhm.
Damo salamat sa kwarta nga gibulig.
Mhm.
Salamat po sa pagbigay niyo ng tulong sa amin.
Mhm. Ikaw, Bunso, ano yung gusto mong sabihin kay Ate Fe, Kuya Junior?
Thank you gid sa bulig nga gintao amon.
Mhm. Ayan. O siya, sige. Ate Fe and Kuya Junior ng Mississauga, na idala na po natin yung tulong ninyo sa pamilya na ito. Maraming salamat po, Ate Fe and Kuya Junior ng Mississauga. Magandang araw po sa inyong lahat.